Isang Pilipina sa bansang United Arab Emirates, Abu Dhabi, ang natagpuang patay di umano dahil daw sa car accident. At bago pa nga ito matagpuang patay, may mga balita nga rin na ilang araw na raw itong nawawala. At ang isa pa nga sa mga nagpagulo ng istorya dito ay magkaiba raw ang statement ng pinagtatrabahuhan nitong ospital at ng kanyang agency. Lingid nga sa kaalaman na nakararami, sa bansang U A E kasi ay mahigpit silang nag-iingat sa ganitong klase ng mga balita, lalo na ang mga balitang may kinalaman sa vehicular accident. At kamakailan nga lamang ay nabalita na rin sa mga telebisyon sa Pilipinas ang nasabing insidente. At para sa kabuuang detalye, panoorin natin ang video na to.
Patay na nang matagpuan ang isang Pinay nurse sa Abu Dhabi sa U A E matapos mapaulat na nawawala. Hustisya at katotohanan ang hiling ng pamilya dahil magkaiba umano ang sinasabing dahilan ng ospital at agency kung paano nasawi ang kaanak. Nakatutok si Joseph Morong.
Para sa pangarap na magandang buhay at mapatapos ang ipinapatayong bahay sa Nueva Vizcaya, lumipad pa Abu Dhabi para magtrabaho nitong Agosto ang thirty-two years old na nurse na si Reyna Jane Ancheta. Pero ang pangarap sa trahedya pala mauuwi. Simula October six, tatlong araw na siyang hindi makontak ng asawang si Kenneth.
Maghapon po kasi ng Sunday, hindi siya nag-reply. Ang akala ko naman, ah, baka walang wifi. Tapos nung Monday na, minimessage ko pa rin, magtatanghali ng ganun, wala pa rin. Doon na po ako nag-report.
Inireport na niya sa ahensya ng asawa na hindi niya makontak ang misis, pati ng mga kaibigan nito sa Abu Dhabi. Nitong October eight, nakarating sa kanya ang masamang balita. Patay na ang kanyang asawa pero wala raw binanggit na dahilan. Ayon daw sa ospital na pinagtatrabahuhan ni Reyna, natagpuan si Reyna noong October six sa isang highway papunta sa Dubai, halos dalawang oras ang layo sa Abu Dhabi.
Nagulat po ako doon at hindi ako makapaniwala na ganun ang nangyari sa wife ko po. Wala sa scene yung phone niya at saka yung Emirates I D.
Sa isang sumunod na report mula sa agency, ang dahilan daw ng pagkamatay.
Car collision. Nasa loob naman siya ngayon ng sasakyan. Binunggo naman daw po yung sasakyan nila. Doon na ako nag-doubt talaga na may something. Which is may cover up ang na- nangyari.
Doon na bumalik ang mga napagkwentuhan nilang mag-asawa nung nabubuhay pa ito na may kumursunada ditong dalawang foreign nationals sa tinitirang dorm at may kahinahinalang bagong kakilalang kapwa Pilipino ang asawa.
Natakot siya every night na umuwi. Doon ako kinakabahan. Di ba uso doon yung binebenta? Binebenta, abduction, sir. Ang gusto ko lang talaga, hustisya para sa wife ko po. Gusto kong malaman at makita ng proof na Vehicular accident talaga. Kung vehicular accident tapos may naipakita silang proof na siya talaga yun, doon ako mapapanatag.
Sabi ng agency ni Reyna,
Car accident po. We have limited din kasi, limited information din kahit pa meron kaming counterpart dun sa Abu Dhabi.
humihingi rin siya ng tulong sa pamahalaan na maisama ang isang kaanak sa paghahanap niya ng sagot doon.
Ayon sa Department of Migrant Workers, hinihintay nila ang official report kaugnay sa pagkamatay ng Pinay nurse. Nakikipag-ugnayan din sila sa asawa ng biktima na nakatakdang lumipad pa Abu Dhabi. Siniguro din ng D M W na suportado nila ang pamilya ng nasawing nurse.
At talaga nga nakakalungkot ang balitang ito na nangyari kay Kabayan at sana ang hiling lang natin ay makuha ng kanyang pamilya ang hustisyang kanilang hinihingi. Na sana lumabas ang katotohanan kung ano man talaga ang nangyari kay Kabayan. Talaga naman nakakapanghinayang ang buhay ni Kabayan dahil isa rin siyang O F W na katulad ng karamihan sa atin na mas piniling umalis sa Pilipinas at magtrabaho sa ibang bansa para maibigay ang the best para sa iniiwang pamilya. At kung hindi ka pa nga nakasubscribe sa ating YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.